Funny videos. Mga malalakas ang trip. Ito naman si Kuya, may planong pagtripan ng teacher niya, pinalingon, hinawakan ng muka. O siya po nabalik, o balik din niya. Ito naman si Kuya, pinagtripan ng naggi-gym, tinakam sa burger. Guys, nagtipon-tipon tayo para sa cake. Hating kapatid ha. Akin yan. Low cost Iron Man cosplay. Napapailaw yung sa may paa. Yun na daw kasi ang panlipad niya. Meron din siyang ilaw sa kamay. Lumilipad-lipad. Ito naman si Kuya, tamad na tamad damputin ang bola ng badminton. Nagkanda sira-sira na yung gamit niyang raketa. Nung nakuha niya, tuwan-tuwa naman. Ang sipag naman nito ni Kuya, kaso hindi niya ginamit ang isip niya. Hindi na yan gagana. Oh, pantay na ba pare? Ah, tingnan ko nga uli. Pantay naman, yung mata ko nga lang ang hindi. Okay na yan pare, discountan na lang kita ng konti. Pwede na yan, huwag kang umuwi. Huwag ka na magtampo, baby. Kaibigan ko lang yan. Maniwala ka na. Huwag ka na magtampo. Sige na. Kausapin mo ako. Ah, ako si Bala. Arf, arf. Ah, nasa na yung pagkain ko? Ah. Ang lakas din naman ng trip nito ni Kuya. Mapagbigay naman talaga siya. Kaso sigarilyo ang inaalok niya sa mga healthy living na nagmamaraton.
哎，累了抽根烟啊！
Paano makakakain si Kuya? Pinatugtugan mo ng Sinchana.
괜찮나? 네, 뭐야?
Ito naman si Kapitana, nasobrahan ata ang tarpaulin. Kaya ginawang pang-Halloween. Oh, tuwan-tuwa naman silang magkakabarkada.
Ating pulutan, sagot na yan ni Kagawad. Basta ebut, wag mong ilat.
Ito naman si Kuya, napagtripan ang ulo niya, ibinabad sa pintura. Gusto daw kasi niyang maging colorful ang ulo niya. Ang problema, pati bigote, nalagyan na.
Yung isa naman niyang kaibigan ay magpatalo. Nagpatato din sa ulo. May mukha na siya sa bunbunan niya. Bilog na bilog ang mata, tapos may malalaking ngipin. Kakaiba ang itsura. Mas gusto daw niya yon, mas pogi pa daw siya doon, kaya lagi na siyang nakatungo. Itong maangas guys, kawawa yung dumidepensa. Ito naman si kuya, matapang pala. Tinatry niya yung napanood niya kay Cobra King. Sinusubukan niyang hulihin. Yung pala kalokohan. Isa lang palang halaman. Ito naman si kuya, palapit pa lang yung lalaki, binigyan na ng baso. Para daw diretso order na siya.
Tatanggi, baka lumampas pa sa iba bumili eh. Malayo pa, kailangan yung baso. Sinasalubong ka na kagad, yung mga diskarte dyan.
Ito naman si kuya, pinagtripan yung alaga niya. Pinainan ng pagkain. Kaso hindi niya maaabot. Pinipilit naman ng aso makain yung pagkain. Kaso hindi niya makain. Nahihirapan siya. Ito naman si kuya, parang trauma na sa asawa niya. Nung malamang siya ang magdadrive, dinamihan na ang kanyang mga seatbelt. Ang sama tuloy ng tingin ng asawa niya. Parang magra-rides lang sa perya si kuya. Ito naman si kuya, seryosong seryoso sa ginagawa niya. Pinigilan pa yung sasakyan kasi meron daw siyang pinadadaan. Lumabas na si ate sa sasakyan. Gusto niyang sulyapan ang kanyang sinesenyasan. Yung pala, isa lang itong kalokohan.
Ito naman si ate, idol ata si Carlos Agassi. Ginaya yung kanta ng asawa niya. Love trip dito.
Kami, dadaan kami, pogi! Dadaan kami! Dadaan kami! Dadaan kami, tabi! Dam kaming sexy! Iiyak na yan! Iiyak na yan! Iiyak! <laughs> Ang dami kong problema! Dumagdag ka pa!
With matching era pa yan si ate. Ito naman si kuya, todo effort sa pag-acting niya. May pa-thumbs up pa siya. Kaya tuloy, viral na rin siya at ginagaya na ng iba tulad nito.
Me a good blood clot dog.
What kind of little bumbo clot dog this am I give?
Ito naman ang nauusong prank. Acting sila kunwari natatakot. Para malaman yung reaksyon ng mga kasama nila. Kung matatakot din sila. Nakakatawa yung mga reaksyon ng mga napaprank nila.
Oh my God, babe!
What the fuck is wrong?
Hindi tuloy sila magkanda o gaga sa gagawin nila. Napapasunod na lang sila sa kasama nila.
What is that?
What are you talking about?
Ito naman, prank sa restaurant. Kuwari may mahuhulog. Tapos susubukan sambutin ng customer nila. Ito, muntik na mahulog si kuya. Kawawa naman yung iba kahit may katawagan at kahit mga babae ay hindi exempted sa kalokohan ni kuya. Kaya yung iba nagtataob na.
خمسة.
معود قفلتني.
Yan tuloy, yung iba, nag-walk out na. Ito naman si ate, nakita lang sumasayaw yung tipaklong, isinali na sa TikTok.
Be each other's company. Oh, be each other's company.
Kung yung kanina, insekto at tao ang sumasayaw, ito naman pinagsama, insekto at tao, sumasayaw. Si Spider-Man pala to. Meron pa siyang props na payong. Kahit basang-basa na sa ulan, tuloy pa rin. Hataw na hataw pa rin. Nandito pala siya sa may stoplight. Habang nakatigil yung mga kotse, siya todo sayaw pa rin. Oh, nilapitan na niya yung isa. With matching backflip pa. Napahiga na tuloy siya sa pagod. At tinawag pa siya ng may-ari ng sasakyan. Bibigyan pala siya ng pera. Swerte naman ni Spider-Man. Thank you for watching, guys.